Magandang araw po sa inyong lahat at mayroon naman po tayong aayusin na dryer. Ito'y maingay na dahil kulang na sa langis. Tsaka ito, ang mga nagiging problema nito, lahat ito, nangangabiyak yan. Ayan, kagaya nito, yan oh. Yan, biyak yan. Ito, bago ako nag-video, linagyan ko na po ng ganyan. Ito ang packing tape. Ngayon, ilalagay natin uli yan, itong guma na ito. Kasi magandang protection po yan para dito sa sa kanyang spring. Paiikutan lang po natin yan. Yan, ganyan. Para manumbalik yung kanyang pagiging medyo matigas. Kasi malambot na malambot to pagka walang gumay. Ayan. Kaya hahampas sa mga gilid nitong body, hahampas dito. Ayan. Kaya ito, paiikutan natin ng tape. Ito, packing tape. Ayan. At saka ito, napudpud ang preno niya para inyong makita na talagang may nangyari, napupudpud po ang preno. Ayan. Ang pinakamagandang gawin dito ay huwag mamaya-maya bubuksan. Patatapusin muna, o di kaya kung talagang tatapusin nyo na, yun ay kuwam. Pahintuin nyo na lang siya ng kusa. Ayan. Kasi pagka mamaya-maya kayo magbubukas, yan, mauubos ang preno niyan. Kaya ito ngayon, para diretso po yung aking pag-video kasi matatagalan tayo. Ayan, pinalitan ko po ng ganito rin. Ito, ganito rin. Pero yung mga luma na rin to. Kaya yan, para sa inyong kaalaman na kung inyong nagustuhan ang aking video, paki-subscribe naman po at paki-like, paki-comment kung ano ang inyo pang na hindi naunawaan.
Ayan po. Para kayo na lang din po ang mag-aayos kasi madali lang naman to. Ibabalik nyo lang. Ganyan. Babalik nyo lang tapos paiikutan nyo lang ng tape. Ito, kailangan buksan yung dito sa uluhan. Ayan, dito sa takip. Para mahugot ito at malagyan ng langis. Kasi nanunuyo na rin sa tagal na niya. Pero bago pa ito kasi hindi naman ito masyadong gamit. Siguro may mga ano na ito, mga 4 years. Mga 4 years na rin to na may ginagawa niya. Pero maingat ang ano, may-ari. Ayan, medyo nanuyo lang to kaya nag-iingay. Kaya ang gagawin niyo pagka mayroon kayong mga ganito, bubuksan nyo lang ito, huhugutin nyo ito, yung tab, tapos lalangisan nyo ito para hindi rin masira itong ano, bilo. O, ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli. Maraming salamat po.